Does that satisfy Congressman Marcoleta?
Yeah. Madam, Madam Chair.
Hindi, Mister Chair, ako po, ang gusto ko lang kasi kinakasangkapan natin siya para makaalam tayo ng katotohanan. Lahat po ng itatanong natin, magdidepende tayo sa kanya kung totoo ang sinasabi niya o hindi, kahit na po siya sumumpa. Kasi po yung pagkakasabi niya, merong umiipit sa kanya, eh nakita ko po yung mga nangiipit, eh nakakatakot ng mga tao sapagkat N B I, C I D G, at saka P N P. So lahat ng sasabihin mo rito, kung ikaw ay takot, hindi na namin pwedeng paniwalaan. Yun lang po ang nakakaalarma ngayon. It will be a waste of time, Mister Chair. Baka dahil sa takot niya, ang sasabihin niya hindi totoo. Kaya ko lang gusto sabihin, yung pagkakaipit ba sa'yo ay talagang tinakot ka?
Wala naman pong pananakot.
Eh ano yung sinasabing sinipit dako, amo eh.
Ah,
Kapampangan ka eh.
Ah, ano po yun in Tagalog?
sinipit na ako, kaya pong question, naninod po ret ang taong malapit kang Eddie Yang.
Ha?
Inipit ka nga eh. Sinabi mo yung P N P pa at saka C I D G at saka N B I. Paano ngayon mapapaniwalaan na katanggap-tanggap o totoo yung sasabihin mo sapagkat ang umiipit sa'yo, mga armadong mga ahensya ng ating pamahalaan?
Ah, yung
Totoo ba ang sinasabi mo o nagsisinungaling ka lang?
po, yung tempong iniipit.
Kawawa naman sila kung idadawit mo sila pero wala silang kinalaman.
Opo.
Yun ang ibig ko sabihin.
Ah, I mean po yung iniipit, na pressure po ako.
Yeah.
Oo nga, ba't kinakailangan banggitin mo sila? Sa anong paraan kanila inipit? Anong paraan kanila inipit? Parang mapagsabi ka lang ng totoo dito. O hindi ka magsasabi ng totoo dahil nga iniipit ka. Ito yung problema. Bigyan mo kami ng halimbawa, paano ka naiipit? May tinanong si uh, Congresswoman Garin. Hindi mo masasagot ng diretso dahil nakaipit ka. Baka mamaya magtatanong ako sa'yo, sasabihin mo, ipit na ipit ka pa rin. Hindi na ako magtatanong. Wala, walang silbi itatanong ko sa'yo.
Ah, Your Honor, ang sinabi ko pong iniipit, yung pagtatanong sa akin tuwing ah, before hearing, after hearing, yun po, napipressure po ako na sa mga question.
Sino ang nagtanong sa'yo na napaipit? Sino? Sino nagtanong sa'yo? Meron ba nagtanong sa'yo na iniipit ka?
Um, yung taga C I D G po, tinanong niya ako, ang sabi po niya, tapos ah, afterwards, meron din nagtanong sa akin, baka may alam ka kung sino kaibigan mong malapit kay Eddie Yang, para man malocate kami kasi pati kami ah, na ano na rin, ah, na cited in contempt naman. Pakitulungan mo kami, sabi ko.
Eh, Miss Daisy, no, sabi mo naiipit ka. Anong paraan ka naiipit?
Na-cite in contempt by C I D G?
Eh kung magsasabi ka ng totoo, pa- paano ka maiipit?
C I D G.
Hindi mo nasasagot ang tanong ni Congressman Marcoleta eh.
Mister Chair, with due courtesy, sandali lang, Mister Chair, may na-pick up ulit ako kasi medyo, na, nasabi po ni Miss Daisy Quiroz ngayon lang na sinabi daw ng C I D G sa kanya na magsabi ka na ng totoo kasi pati kami na, na naiipit na, nako-contempt na kami. Did this august body ever attempt to, to, to hold in contempt any resource person specifically from P N P or C I D G? Kakasabi niya lang eh.
Kaya siguro po, ah, Madam Chair, kung makasagot lang, ah, Ma- Mister Chair, kasi po ah, may mga pagkakataon, binabasa ko itong mga itong ating transcript, kamukha po nung hinahanap natin, nasan si Mister Aidiang, nasaan yung mag-asawang ah, ah, Pangilinan, nasaan si Roy Gomez. Medyo nagkaroon na po ng exasperation, ah, medyo exhausted po yung ibang kasama natin. Ah, ito pong aking ah, kaibigan, sabi niya, bakit hindi kayo makagawa ng paraan at mahanap? Pagka hindi pa nyo nahanap, iko-contempt ko kayo. Ganun po siguro. Kaya nasabi naman ng ating mga bisita na pati kami naiipit. Baka ganun naman ang ah, context noon, hindi yung iniipit ka. Kasi kung ikaw ang iniipit, sa dami nilang mangiipit sa'yo, hindi ka na makakarating dito.
Mm.
Ipit na ipit ka na.
Yeah, Mister Chair, very quickly, Mister Chair, very quickly, no?
Yeah. Okay, just a quick uh, intervention.
Um, yeah.
Sige.
Yes, quick inter.